And uh, good morning, good P M guys. Ayan, ito po tayo sa parang uh, sa Biliran Leyte, no? Ah, galing po tayo sa ano project natin. Ayan, shout out pala sa kay ano sa bike tayo. Uh, shout out sa Idol. Uh, Idol, shout out sa inyo. Uh, bike tayo, shout out. Shout out sa Idol. First time po kayong nagpa-shout out sa akin, no? Ayan. First time po kayo nagpa-shout out sa akin, Idol. Ah, shout out pala sa iyo. Uh, magandang buhay po. Uh, P M sa iyo. Ah, galing po tayo. No. Galing po ako nag ano, nagkatid sa tauhan ko, no? Ay, napakaganda po dito sa Biliran Leyte. Ay, pa ano yung guys. Ay, napakagandang view dito. Ay, medyo nakabihan po tayo mga idol. Napakaganda talagang view dito, ano. Ah, shout out pala sa aking mga viewers at sa aking mga subscribers. Shout out sa inyo lahat. Ayun, ah, medyo nagabihan ako, no? Lapit ako kumasa yung dilim. Napaka yung mga yung mga suot ng mga riders, no? Kaya nagdandahan na po ako kasi ah, uh, vlog ko na po yung lugar ito kasi dito sa sa ano, guys. Ito barangay ito guys, no? Ah, shout out pala sa mga viewers ko dyan at subscribers ko dyan. Subaybay sa aking channel. Ah, maraming salamat po sa inyo. Ah, yung na-mention ko kanina, oh, no, ng vlogger din. Shout out sa akin sa bike tayo. Idol, ah, uh, P M sa iyo. Ah, first time po kayo nagpa-shout out sa akin. Salamat po dito sa aking YouTube channel.
Ayan, napakaganda po talagang lugar ng Biliran Leyte. Yung mga vlogger ko dyan, oh, medyo malapit yung sumasahod na noon dyan. Uh, pwede niyo bisitahin nyo ang Leyte. Marami pong mga lugar rito, napakaganda mga tanawin. Pwede po kayo magsisi dito pag kumukuha kayo ng view kasi maganda po talagang lugar na to. Ah, kakat muna tayo, idol. Um, uh, sa part uh, sa part two, sa tulay po tayo, ah. Biliran. Sa part two na tayo. Ano? Nabutan na po tayo ng dilim. Ay, muna ako ulit. Uh, abangan yung part two sa tulay. Sa tulay mga lods, part two. Abangan nyo sa tulay po. Okay, thank you. Uh, good P M. Magandang gabi.